Yun, e-bike pa rin, e-bike pa rin, e-bike pa rin, e-bike pa rin. Grabe na, ang dami talaga na ng e-bike ngayon. So, e-bike, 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 e-bike ulit. Oh. E-bike pa rin. E-bike pa rin. So, ayan o, e-bike doon, e-bike sa kaliwa. Eh, totoo ba na parang e-bike na ba ang hari ng kalsada ngayon? Pero alam nyo ba, mga kaibigan natin at mga papa natin siya na dapat ang mga e-bike ay merong rehistro, merong driver's license, ang mga kukuha niyan. So, sabi nga ni L T O ASEC Attorney Mendoza, eh, yung twenty-five, e-bike ulit, twenty-five C C o twenty-five na tumatakbo, o yung twenty-five C C kilometer per hour, yung kayang takbo ng isang e-bike, eh, kailangan eh, meron na tong rehistro at meron ng driver's license ang gagamit nito. Kasi na, natatakot din siya kasi marami din, sabi din niya na merong mga nagda-drive ng e-bike na menor de edad. Diba? What if may mangyaring hindi maganda? Sinong mananagot doon? Yung bang bata o yung magulang ng bata na gumagamit ng e-bike? Kaya, pero totoo naman mga kaibigan, may batas talaga na kailangan ng isang e-bike ay dapat meron siyang rehistro, merong driver's license ang bawat gagamit ito o yung gagamit nito. Nandiyan po yan sa code na yan. Ayan. So mga kaibigan, merong code kasi. Eto, paunahin muna natin yung isang e-bike. Eto, matulin din kasi magpatakbo yung e-bike eh. Ayan, oh, di ba? <laughs> Ito yung isa sa e-bike na sinusundan natin na nung overtake, pina-overtake naman natin. Okay. Yun, e-bike pa rin, e-bike pa rin, e-bike pa rin, e-bike pa rin. Grabe na, ang dami talaga na ng e-bike ngayon. So, hindi naman, disclaimer lang ah, walang problema sa pagbel, pagbili ng e-bike. Di ba? Disiplina lang din siguro ang kailangan natin sa pag gumagamit ng e-bike o sa mga nagamit ng e-bike, disiplina din lang. Ayan, e-bike pa rin. Kasi minsan, totoo lang, ah, real talk lang din, eh may mga kasi nag-e-bike na o gumagamit ng e-bike na halos sinasakop na nila yung kalsada. So, share tayo ng kalsada. Hindi lang naman e-bike yung gumagamit ng kalsada, hindi lang naman motorsiklo, hindi four wheels, so marami, pati nga yung mga tao naglalakad, mga pedestrian. Eh, syempre, gumagamit din yan ng kalsada. Kaya lang kung tayo minsan, may yung iba, eh, halos nasa gitna na, eh, ayan, oh, e-bike pa rin. <laughs> Totoo lang, napakadami talaga. Ayan, oh, ang daming e-bike, no. Napakadami naman talagang gumagamit ng e-bike. Ngayon, kapag tingin ko lang, eh, naghigpit na si L T O, or, ay, may, ang ganda naman ng e-bike din, oh, may signal light siya. Kapag naghigpit na si L T O, mga kaibigan natin, yan, oh, e-bike ulit.
Eh, tingin ko eh mababawasan ang mga gumagamit ng e-bike. At syempre, puro doon sa loob na lang sila ng subdivision magagamit o gagamitin nila yung kanilang mga e-bike. Kasi nga, pwede na silang hulihin. At eh, kasi pagkakaintindi natin, impoundable daw. Ibig sabihin nito ay pwedeng ma-impound ang isang e-bike kasi nga kailangan na ng rehistro to, di ba? Sa batas, kapag ang isang sasakyan ay walang O R C R, ito ay nai-impound. Kaya yung mga e-bike na ganyan, o yung mga ganito, or mga ganyan pa uli na e-bike, eh, pagdating ng araw at naghigpit talaga si L T O, o sinunod talaga yung batas ni L T O, ay mai-impound na po ang mga e-bike na walang rehistro. Pwede pong ma-impound. O, siyempre, pag na-impound dyan, ala, tutubusin mo pa yan. Ayan, oh. Grabe, ang gaganda ng e-bike. Yun lang mga kaibigan. Kaya, sa ngayon pa lang, oh, ang ganda ng e-bike, oh, ang ganda ng e-bike, oh. Kaya ngayon mga kaibigan, eh, share road na lang tayo. Kaya kung may nakasabay tayong mga e-bike, syempre respeto din natin sila. Kasi nga gusto din nilang makatipid, ah, gusto nilang magkaroon ng sasakyan. Para sa lahat lang, ah, kailangan irespeto din natin yung mga e-bike. Kailangan ah, maging mahinahon tayo. Ngayon talaga, parami ng parami ng parami ang mga gumagamit ng e-bike. So yun lang mga kaibigan, ha. So respeto sa mga nag-i-e-bike, respetohan din ng nag-i-e-bike yung mga kasama nating mga motorista o yung mga motorista din na katulad din nila, di ba? Kaya yung mga mga nag-i-e-bike, so sunod sa mga darating na araw at naging kahigpitan, sigurado mababawasan ng mga nag-i-e-bike ngayon. Yan, di ba? Yun lang, maraming salamat. Thank you.